Oh, okay pa ba ang mga buto-buto at mga kasukasuan natin dyan? O baka naman nakararanas na kayo ng pananakit dulot ng arthritis? Tulad na lamang ni Rosario del Rosario na iniinda ang kanyang mga joints at ang tuhod na hindi na raw maibaluktot. Hirap din daw siyang makalakad. Ito po ay maaaring dulot ng arthritis, isang pangkaraniwang sakit na tumatama sa mga edad singkwenta pataas. Normal po kasi na habang tumatanda tayo ay unti-unting humihina at nadadamage ang ating mga joints. Ang mga common na uri nito ang rheumatoid arthritis at ang ating osteoarthritis. Nagdudulot ito ng pananakit, pamamaga at paninigas ng mga joints o mga kasukasuan. Karaniwang nararanasan ng arthritis sa mga kamay, sa balikat, sa likod, sa bewang, sa tuhod, pati na rin sa mga paa. Nalilimitahan ang paggalaw ng mga taong mayroong arthritis kaya naman marami sa kanila hirap sa pagtayo at sa paglalakad. Maaaring magkaroon ng osteoarthritis kung saan rumurupok ang ating mga buto dahil sa pagtanda. Ilan sa mga risk factors na nagpapalala sa arthritis ang paninigarilyo, obesity, inactive lifestyle at kung mayroong family history. Mas at risk din ang mga naglalaro ng contact sports at mayroong mga physically demanding jobs kung saan laging stressed ang kanilang mga joints. Lunas naman dito ang ilang mga over-the-counter anti-inflammatory drugs katulad na lamang ng paracetamol. Maaari ding ireseta ng inyong doktor ang corticosteroids na isa ring uri ng anti-inflammatory drug. Makatutulong ang physical therapy at occupational therapy para ma-improve ang paggalaw ng mga bahaging apektado ng arthritis. Kung hindi ito gagana, maaaring kinakailangan sumailalim sa surgery para maidugtong ang buto o mapalitan ang silang mga joints. Para naman iwasan ang arthritis, kinakailangan bawasan ang mga matatamis na pagkain at inumin na nakapagtitrigger ng cytokines o proteinang nagpapalala ng pamamaga. Habang bata pa ay dapat ding maging aktibo, maaaring sa pamamagitan ng ilang sports o sa regular na pag-ehersisyo. Basta para sa inyong mga kalusugan, libre lamang po ang magtanong mga kapatid, kaya mag-ask Doc Dex na sa aking personal Facebook page o sa Facebook page ng Good Morning Kapatid.
Mga kapatid, Justin Quirino po, masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga, kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.